Sa bawat silid-aralan, may mga leksyon sa agham, matematika at wika. Ngunit may isang puwersa na madalas nakakaligtas, ang sining. Ito ang nagbibigay kulay sa pagkatotoo at lakas sa imahinasyon ng kabataan. Ang sining ay di lamang pagguhit o pagkanta. Ito ay wika ng damdamin, kilos ng puso at salamin ng kultura. Sa sining, natututo tayong magpahayag, makinig at makiramay. Ang sining ay hindi lamang palamuti sa kurikulum. Isa itong mahalagang paraan ng pagkatotoo. Sa mga art project, natututo tayong mag-isip ng malikhain. Sa teatro at musika, nahuhubog ang ating pakikipagtulungan at disiplina. Ayon sa mga pag-aaral, mas mataas ang academic performance ng mga estudyanteng aktibo sa sining. Sa sining, natutuklasan natin ang ating talento. May mga batang mahiyain, pero sa entablado lumalakas ang loob. May mga estudyanteng sa canvas natututong magsalita. Ang sining ay hindi nagbibigay boses sa mga walang boses. Ang sining ay dapat pahalagahan sa bawat paaralan. Suportahan natin ang mga art programs, bigyan ng sapat na pondo ang mga guro sa sining. Dahil kung walang sining, kulang ang ating edukasyon. Ang sining ay hindi ekstra sa edukasyon. Isa ito sa mga pundasyon ng kabuuang pagkatuto. Di lang ng kaalaman, kundi ng puso at pagkatao. Sa bawat guhit na ginagawa sa isang bata, sa bawat tugtuging kanilang nililikha, at sa bawat entabladong kanilang tinatapakan, may natutunan silang tiwala, disiplina at tapang. Ang sining ay tahanan ng mga ideya. Ito ang boses ng mga tahimik. Ito ang lakas ng mga mahiyain. Ito ang ilaw sa mga nangangapa.
Huwag nating ituring ang sining bilang libangan lang. Ito ay pangangailangan para sa paghubog ng mas makatao, malikhain at may malasakit sa kabataan. Isulong natin ang sining sa bawat silid-aralan. Itaas natin ang boses ng kabataan sa pamamagitan ng kanilang obra dahil sa ang sining ay pag-asa para sa kabataan, para sa kinabukasan. Bigyang halaga ang sining, palakasin ang edukasyon. Ako si Muhammad Fyz Makasilang Amerel at ito ang aking paninindigan. Thank you.